Yun, dito tayo sa Santo Niño, mga boss. Ayan. So may ginagawa tayo dito ngayon, yung Vios ni Pare Dagul. Kasi nilagyan namin to ng dashcam nung nakaraan, nung umuwi ako. Ngayon, ang problema, nawala yung reverse sa dashcam. Ngayon, chinek namin yung reverse light, okay. Yung mga fuse, lahat ng fuse, backup fuse. Ayan, binaklas ko. Ayan, oh, mga nakabaklas pa yung dashboard. So, yung Vios pala, dito matatagpuan yung fuse box. Ayan, oh. Nakita nyo yan? Ayan. Nakatago yan, mga boss. Ayan, oh. Nandyan ang fuse ng mga, kuwan, Vios, Gen 3, Gen 4, Gen 4.5. Ayan, nagbaklas pa kami nung dashboard cover. Ayan, tapos yung sa manual, ito. Pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung manual, tapos nandito yung fuse box. Dalawang fuse box na ito.
Pag nag-reverse ka, nakikita mo likod.
Ito. Nandito yung ibang fuse. Pare Dagol, pabuksan niya ako, pare. Ay, si Pare Dagol, oh. Bibidyo natin yung kanya. <laughs> Vios niya. Eto, nandito yung ibang fuse. Ayan, oh. Fuse and relay. So, may mga fuse dyan. Ayan. Chinek na namin lahat yan. Tapos, nag-check kami nung backup light. Yung sa reverse light kasi ng Vios, ang nakalagay, backup light. Ngayon, nandito yan. Fuse number 25. Nandito. So, ito yung tinignan namin kanina. Pakita ko sa inyo, ah. Kasi nawala yung reverse light niya eh. So, ito yan. Yung, ito. Backup light. Yan yung sa reverse light ng Vios. Ngayon, chinek namin yung fuse. Chinek namin lahat ng fuse. Inisa-isa namin. Pati itong mga front light, ganyan, license plate, lahat, chinek namin lahat ng fuse. Ayaw pa rin. Ngayon, ay pare, sinara mo? Kaya lang, ipabukas nga muna ako, pare. Ay, si Pare Dagul eh. Dito kami kila Boss Onyok. Ngayon, sa Vios, mga boss, meron kasi itong reverse sensor o kaya yung sa fuse niya. Eto, oh. Ayun. Nakita nyo to? Ayan, yan, yan, yan. To. Eto, pinaka-sensor to ng reverse. Ayan, oh. Ngayon, pag sira yan, kahit nabuo yung fuse, hindi magre-reverse yung taillight. Eto kasi ang nangyari dito. Kahit i-reverse natin, eto, saka eto, sabay, nawalan ng ilaw. So, yung dashcam, hindi gagana yung reverse nung dashcam. Ayan. So, sa mga Vios, chinek na namin yung bulb nito, goods. Ibig sabihin, dun sa may sensor, sa reverse light sensor, dun may problema. Fuse, buo din. Kaya dito yan, oh, mga boss, ayan, oh. Yan. So, pinagbabaklas ko na yan kanina. Kailangan papalitan ni Pare Dagul yung reverse sensor na fuse, ay fuse na mismong sensor niya kasi pag nag-reverse yung sa transmission niyan, mag-i-engage yung reverse doon.
Doon naman papasok yung sa reverse light. Kaya kung wala talaga, ayun oh, nakabaklas yung dashboard oh. Binaklas namin si Pare Dagul oh.
Hello, fans.
<laughs> Hello fans, ayun oh. Yan ang pinakamalakas na Salvator. <laughs> Ayan. So, ang gagawin namin, babalik ko na lang lahat. Tapos, sabi ko, bilisan ng reverse sensor para umayos yung kanya, sasakyan niya. So, ayan, shinare ko lang sa inyo. Pero kung putok yung fuse, eto, kung putok to, eto mga boss, fuse lang, eto. Yan, yung backup light na yan. Number 25, 15 ampere. Eto, 25, 15 ampere. Pinalitan na namin yan ng bago. Wala pa rin. So, ibig sabihin, dun na sa may sensor yung problema niyan. Yan, so, pero hindi ko sinasabing dun agad ah, ang problema na yung 100%. Kasi kailangan testingin yun eh. Pwedeng sa wirings o kaya, eto, yung wirings niya na yan, pwedeng dyan mismo. Ngayon, syempre, kung may pantesting kami ng reverse light sensor, malalaman namin kung mismong dun sa reverse light sensor yung problema. Pero most of the time, reverse light sensor ang may problema sa mga Vios. Kasi yung iba may nagkakaproblema sa fuse box, may iba nagkakaproblema sa electrical, sa wirings, may putol na wire. Pero ang pinakamaganda kasi kung meron kayong pantesting ng reverse light sensor, kunyari pinalitan nyo ng bago, hindi gumana, sa electrical na yun. Pero pag gumana, ibig sabihin goods. Ang problema lang, reverse light sensor. So, ayan. So, thank you, thank you. Ayan, magiinom na kami. Si Kuya Jods, oh. Pinaka-pogi ng Santo Niño yan, mga boss. Ayan, oh.
Kaalaman.
Pinakaunting kaalaman daw yan, mga boss. <laughs> So, thank you, thank you. Maraming salamat. Ride safe. Ingat.